Sa mabuting balita ngayon, maririnig natin ang turo ni Jesus tungkol sa Beatitudes. Inilahad ni Jesus ang pananaw na taliwas sa pananaw ng mundo. Para sa mundo, ang tunay na pagpapala ay nakikita sa yaman, kapangyarihan, kasiyahan at papuri ng tao. Ngunit para kay Jesus, ang tunay na pagpapala ay matatagpuan sa mga dukha, sa mga nagugutom, sa mga tumatangis, at sa mga inuusig dahil sa pananampalataya sa Kanya. Hindi sinasabi ni Jesus na mabuti ang maghirap o magutom. Ang nais ipakita ng Panginoon ay ang kahalagahan ng pagtitiwala sa Diyos higit sa lahat ng bagay. Ang mga dukha at nagugutom ay madaling lumapit sa Panginoon dahil wala silang inaasahan kundi siya lamang. Ang mga tumatangis at inuusig ay higit na nakakaranas ng kanyang pag-ibig at ginhawa dahil sa kabila ng kanilang pasakit, natututo silang magpasa Diyos ng lahat. Samantalang binabalaan ni Jesus ang mga mayayaman, ang mga busog na, at ang mga laging pinupuri ng tao. Ang panganib ay nakasalalay sa pagiging kontento at kampante na tila wala na silang pangangailangan pa sa Diyos. Naway mamuhay tayo lagi ng may kababaang loob, may malasakit sa kapwa, at may buong pagtitiwala sa Diyos, upang ang ating kasiyahan ay hindi lamang dito sa lupa, kundi lalo na sa buhay na walang hanggan.